Ito po ang ating Mutya ng Buntis Season 8. This is also to support the first 1,000 days program and increase yung awareness sa ating mga pregnant and lactating women.
Ang tamang nutrisyon ay magsimula sa loob ng tahanan, mula sa pagbubuntis hanggang sa pagsilang ng isang bata. Dahil kapag healthy si mommy, healthy si baby. Dapat po lahat ng sektor tulong-tulong para sa magandang nutrisyon sa buong lalawigan ng Bulacan.
Napakahalaga po ng nutrisyon sa atin. Actually, hindi lang sa mga bata, kundi sa ating lahat. Dahil sabi nga, health is wealth. Sa sobrang busy natin, marami tayong mga iniintindi sa buhay, marami tayong mga gawain. Yung kalusugan natin minsan, iyan yung lagi natin nakakalimutan. No? Pero yun yung pinakamahalaga.
At atin naman binibigyan ng pagkilala ang ating mga kababaihang nagdadalang tao, ang ating mga mutya ng buntis. Kinikilala po natin sila sapagkat sila po ang nagbibigay ng buhay, ano po, para bigyan natin ng magandang nutrisyon ang inyong mga anak. At sa pamamagitan po ng ating pagkilala sa ating mga kababaihan na nagdadalang tao, ay binibigyan po natin sila ng mga programa at sila po ini-involve natin sa mga programang aaya-aya para sa kanilang pamilya. At bilang governor ng ating lalawigan ng Bulacan, ay tungkulin ko na pangalagaan ang ating mga mamamayang Bulakenyo.
Hindi ko po in-expect. Akala ko po kasi consolation <laughs> lang yung makukuha ko ngayon. Pero sobrang saya po kasi para sa baby, ganyan. Ang kahalagahan po ng pagdiriwang na ito ay para sa Nutrition Month. Gusto po natin yung kahalagahan nga ng nutrition para sa mga nagbubuntis. Di lang sa nagbubuntis, pati na rin sa ibang bata, matanda. Wala naman po siya pinipiling edad. Nagpapasalamat po ako sa kay Gov, sa program po na to, tapos kay Vice Gov, saka sa mga tao pong sumuporta sa akin. Bilang ako po yung nanalo ngayon, mas ipopursue ko pa yung pagpapa-breastfeed, tapos yung tamang gap ng pagbubuntis.
Provincial government po ay nandyan parate kasama ang ating mga municipal government headed by our mga mayors para po sa pagbibigay ng magandang nutrisyon sa ating mga kabataan, most especially sa mga paparating na kabataan dito po sa ating lalawigan ng Bulacan. At sa tulong po ng ating Panginoon Diyos, sama-sama po natin itaguyod ang ating magandang paglilingkod para sa ating mga kababayang Bulakenyo.